Eh, di ba alam mo naman crush na crush ko si Charles?
Oh.
Eh, nagpapatulong siya sa akin eh.
Kanino?
Ako daw muna bahala kay Akira.
Crush na crush.
Ba't parang pag ikaw nagsasabi, parang gusto ikaw yung manliligaw talaga?
Ano ba? Bakit pa nasabi si Charles nga ang crush ko, hindi si Akira.
Okay, sige. Si Charles pala crush niya. Tara. Parang nakalapit ka. Parang nakalapit ka. Hindi na.
Hindi! Sinabi ni Charles!
Utos. Utos pa ba ni Charles yun?
Oo, pinapasabi lang yun. Best, sabi pa niya ano, di ba, alam mo naman, hindi naman lahat ng best friend magkakatulong, pero malay mo tayo.
Uy!
Uy, sabi
Rudan! Sabi...
Hindi, quiz,
niya.
Si...
anto, sabi lang dito ni Charles.
Sabi ni Charles yan.
Quiz, nahiya kasi ako eh.
Bakit?
Kasi ito na yung pinaka-importante.
Hello? Ay! Ay, naku!
Tangina ni Rudan ang puta. Nagnanakaw ng halik. Uy! Uy, Rudan! Ano ba yun?
Nag-usap kami ni Charles.
Oh.
Eh, di ba, ano, alam mo naman crush na.
Tangina mo, lalaking lalaki ka.
Oh.
Uy, anong outfit
Okay ah.
Eh, kasi,
yan?
Outfit dito, outfit. <laughs> ano yan, uy?
quiz,
May papaganyan-ganyan ka pa.
nakausap ko si Charles.
Oh.
Eh, di ba alam mo naman crush na crush ko si Charles?
Oh.
Eh, nagpapatulong siya sa akin eh.
Kanino?
Ako daw muna bahala kay Akira.
Crush na crush.
Gago.
Crush na crush niya, pero nakapantay itong outfit.
Eh,
Kaya nga, pantitong outfit, tapos ikaw bahala. Ah, okay, gets ko na.
kasi,
Ikaw magpapanggap na si Charles.
oo.
Ah, recruit ka ni Charles, kung ganon.
Oo.
Okay.
Tapos, sabi niya, ako daw bahala kay Akira, ako daw manligaw.
Ano yan?
Kaya nakaganto ako.
Oh, kaya pala nagpa-video ka.
Ano to?
Kaya ngayon, nagpapakalalaki.
Wala lang.
Baka nagpapakalalaki.
Para mukhang angas.
Okay. O, ano gagawin natin?
Tara, sama mo kay Akira, liligawan ko si Akira.
Liligawan natin.
Oo.
Ikaw maliligaw.
Seryoso ba?
Ayaw mo ba?
Ikaw maliligaw, seryoso ka?
Hindi kasi nga, di ba, para kay Charles naman to kasi alam mo naman crush na crush ko yun. Ang pogi-pogi ng best friend mo.
Okay, sige. O, ano gagawin?
Eh, magpapatulong ako. Baka may bulaklak ka dyan. Bibigay ko lang kayo ano.
Uy, mga bulaklak ko yan!
Oh, oh sige, sige.
Hello?
Tutulungan kita dyan.
Meron ito.
Help kita, help kita. Sige, ah, ano lang ako.
Meron ito lang dyan, Quiz.
Apak ako dito. Ito, meron ako dito. Uy, ito, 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 ito.
Uy, akin yan.
Ito. Oh, bigay mo kay Madam Akira.
Sabi kasi ni...
Ay, akin yan.
Okay lang yan. Bibili na lang kita ulit. Ito naman. Oh, sige, tara. Ano gagawin mo dyan?
Sabi kasi, eh, ibibigay ko kay Akira.
Basta ikaw bahala ah. Okay, sige.
Oo, sabi, sabi to lahat ni ano, ni Charles.
Si Charles. Si Charles lahat bahala dyan.
Ako, ako daw bahala. Ako daw bahala kay Akira.
Oh, sige. Tara, Mi. Tara, Mi.
Tara, samahan mo ako, tol.
Lo, lalaking lalaki ka. Baka naman totoo na yan nararamdaman mo.
Hindi, Kuys.
Uy, hindi ayoko.
Para kay ano lang to, kay Charles. Alam mo namang crush na crush ko yun eh.
Oh, chinelas ko.
Sige.
Ang pogi niya kayo.
Sinelas mo ayun, oh. Bilis.
Kuys, ako manliligaw dun ah.
Ah. Kanino?
Kay Akira.
Ba't parang pag ikaw nagsasabi, parang gusto ikaw yung manliligaw talaga?
Ano ba? Bakit pa nasabi si Charles nga ang crush ko, hindi si Akira.
Okay, sige. Si Charles pala crush niya. Tara.
Kuys.
Wala namang problema. Ah, inutos sa iyo ni Charles.
Oo, tulungan mo ko ah.
Bali, hindi ka ngayon bakla.
O syempre, baba ano na ako, lalaking lalaki ako.
Okay. Lalaking lalaki. Ay, puto pa.
Ako ang manliligaw sa kanya.
Mi, parang si Robin Hood. Robin Hood ang datingan, no yun.
Tingnan mo naman.
Tara, punta tayo kay
Tingnan mo, samahan mo. Ako
Seryoso ba to?
Akira.
bahala doon. Ako manliligaw sa kanya.
Okay, sige.
Tulungan mo na lang ako sa mga
Hmm.
Patay ka, nandyan din si Mami.
boka-boka natin dyan, Quiz.
Oh, sige, walang problema. O, nandiyan si Mami. Paano yan? O, sabagay, si Mami naman yan.
Nandiyan si tita.
Ikaw naman yan, di ka nahiya.
Oo. Oo.
Kung si Charles yan, mahiya.
Oo, best friend ko yan si Akira eh.
O, di ba? Tara, Mi, tara, Mi.
Oh.
Akin muna si Charles ngayon.
Oh, sige. Anong...
Ay, akin muna si Akira ngayon.
Okay, sige. Ito, kalotong manyak na manyak kay Charles eh. Ay, no, pare.
Hoy, best friend!
Hi, Mami. Magandang gabi.
Hi, tita! Magandang gabi po.
Oh.
Lalaki ah.
Ki Kira, tawag ka ni ni ano ni Charles Puwit. <laughs> Puwit ni Charles.
Uy!
<laughs> oh, buksan mo naman, pagbuksan mo naman kami.
Best.
Huy.
Ayan.
Eh, sabi kasi ni Charles ako daw muna manligaw sa'yo.
Sabi niya?
Hmm.
Oh, sabi nga niya. <laughs>
Best. Kunin mo na to. Nangangalay na ako eh. Pinapasabi ni Charles, akin ka daw muna ngayon.
Oo, hindi ako makapaniwala.
okay.
Sabi din ni Charles, ano?
oh.
Ano?
Ano? You?
Promise ko, kunwari kunwari si tita. Sabi ni Charles, may bubulong ako sa'yo. May bubulong ako.
Baka hindi bubulong yun ah.
Oo nga, may bubulong ako.
O, pwede mo masabihin eh.
Eh, paghihilig din ako niya.
Shh, best friend mo naman niya.
Oo nga.
Best friend mo naman yun.
Ah, ah.
Tsaka,
Gagi ganyan yung kaharap.
parang nakalapit ka. Parang nakalapit ka. Hindi na.
Hindi! Sinabi ni Charles!
Utos, utos pa ba ni Charles yun?
Oo, pinapasabi lang yun. Pero bes, alam mo ba? May sinabi siya sa akin.
Ano?
Ano sinabi?
Pinaka-importante.
Oh.
Alin yun?
Alam mo ba kung ano yan?
Ang kadiri po.
Tangina.
Ayun yung sinabi niya.
Ganun pa talaga yung sinabi, Rudan?
Kasama ba yun sa sinabi?
Oo naman, Kuys.
Ikaw baka nagbabakla-baklaan ka lang ha. Na- Gusto mong umiskor ha.
Hindi! Eh, di ba, ano, crush na crush ko nga siya. Sabi niya, ako daw muna bahala din. I-kiss ko daw siya.
Okay. Okay.
Hmm.
Tapos sabi niya, yan, yumakap daw ako kay ano.
Di ko alam kung tatanggi ba ako. Oo, oo, ako. Hindi ko nga alam kung
Yan.
oh.
kasama talaga yun eh.
Ano pa?
Eh, best, sabi pa niya ano, di ba, alam mo naman, hindi naman lahat ng best friend magkakatuluyan. Pero malay mo tayo.
Uy!
Uy.
Rudan! Sabi...
Sabi
Hindi, quiz, anto, sabi lang dito ni Charles.
Si... Sabi ni Charles yan, ba't parang pag galing sa'yo?
Oo, lahat, lahat ng sinasabi ko, sabi lang, alam mo naman crush na crush ko yun, di ba?
Parang totoo.
Okay, okay.
Ang pogi-pogi ni Charles eh.
Okay. Oh.
Tapos sabi niya, gamanto, ganto daw ako, ano, Akira, yan.
Bakit parang totoo di?
Ha?
Uy, ate, mas babae, mas babae pa ako dito, ha?
Parang ibang iba naman yung mga hawak-hawak mo, Rudan. Ah, sa bagay.
Oh, mas maganda pa nga ako sa kanya eh. Quiz, nahiya kasi ako eh.
Bakit?
Kasi ito na yung pinaka-importante.
Ay! Ay, naku!
Tangina ni Rudan ang puta. Nagnanakaw ng halik.
Parang tawa si Rodan ah. Ano ba yun?
Tangina yan, parang may something.
Hindi ko alam kung ano ako yung ano.
Uy, tangina mo, huwag kang papatol-patol sa ganun ha. Alam mo may mga diferensya yung ganun. Tig- Kita mo yung kamay nun, parang construction.
Kaibigan ko yun, Koys.
O kaya nga, o inaano ko lang.
Bakit ganun yun?
O, halika na, mahal. Putang inang Rudan to, nahihiya pa daw. <laughs> Nanliligaw ang puta pero nahiya. Oy. Ba't inaamoy-amoy mo yan? Ah, galing kasi kay Charles.
Na star, na star shock yata.
Okay. Ga Starbucks.
Starbucks.
Tara na.